Ibalik si Tatay Digong sa Pilipinas! Ibalik si Tatay Digong ng Pinas! Ibalik! Ibalik! Nagmamakaawa kami, ibalik! Ibalik si Tatay Digong! Ibalik si Tatay! Ibalik si Tatay! Duterte! Duterte! Paunawaan ninyo kung gaano namin kamahal ang tatay!
Anong mensahe niyo po kay BBM kung nanonood siya ngayon?
BBM, alam namin po na kagagawaan mo to. Huwag mo na lang itago. Alam ng buong bansa na ikaw may kagagawaan sa pagkahuli ni Tatay Digong. Ikaw may kapakanan ng lahat. Kaya sana po matauhan ka. Pilipino tayo. Taga-Pilipino si Tatay Digong. Kaya sana po, ibalik na siya sa Pinas. Tigil mo na yung mga ginagawa mo na hindi karapat-dapat. Lagi, mas lalo ka isusuko ng bayan. Lalo ka isusuko ng lahat ng tao ng buong Pilipinas dahil sa pinapakitaan ninyong karahasan sa mga ginagawa ninyo po. Yan po ang masasabi ko sa iyo. BBM, kung hindi mo kaya i-display na ang Pilipinas, bumaba ka na! Bumaba ka na po! Dahil hindi namin gusto ang pamamalakad mo! Bumaba ka na! Bongbong, bumaba ka na! Bumaba ka na! Bumaba ka na! Bongbong! Duterte kami! Duterte! Duterte! Duterte po kami! Mahal namin si Tatay! Kaya bumaba ka, pangag!
Grabe oh, nagpupusti na po ang mga tao.
Duterte! Duterte! Ibalik sa Pinas! Duterte! Ibalik sa Pinas! Duterte! Ibalik sa Pinas! Bongbong Marcos, bumaba na! Imbis na! BBM, bumaba ka na!
Malapit na ang araw mo bumaba, BBM!
Baba na, walang kwenta yun.
Duterte!
Do!
Ibalik si Tatay Digong! Ibalik si Tatay Digong! Sa Pilipinas! Ibalik si Tatay Digong ng Pinas! Ibalik! Ibalik! Nagmamakaawa kami, ibalik! Ibalik si Tatay Digong! Ibalik! Ibalik! Ibalik si Tatay Digong! Ibalik! Ibalik! Nagmamakaawa po kami, ibalik sa Pinas! Tatay Digong, mahal po ka namin! Mahal mo na kami mamaya, Tatay Digong! We love you so much! I love you so much, Tatay!
Duterte! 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 IBALIK sa Pinas! IBALIK sa Pinas! IBALIK sa Pinas! Duterte! IBALIK sa Pinas! Tatay, mahal ka namin! We love you, Tatay! Mahal ka namin lahat! Hindi ka namin magpapalit kahit kailan!
Nag-iisa ka sa puso namin.
Kahit kailan, wala kami magpapalit sa'yo. Ikaw pa rin ang presidente namin ng buong Pilipinas! Ikaw ang tatay ng bayan! Mahal kita, tatay! Sana makabalik ka ng Pinas! Makabalik ka na, tatay! Mahal ka namin! Tatay Digong!
Kami ibalik.
IBALIK si tatay! IBALIK si tatay! Duterte! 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 Tatay Duterte!
IBALIK sa Pinas.
Mahal ka namin! Kahit Ramadan, nagpapagod kami dito para sa'yo.
We love you. Digong. Nakapasting pa kami para sa'yo.
Nagpapasting po kami. Kahit pagod na kami, nakakaramdam kami ng gutom.
Nakapasting pa kami. Okay lang.
Uhaw!
Basta makabalik ka lang dito.
Tiniis namin lahat. Para sa'yo, tatay!
Lahat gagawin namin.
Mahal na kami, mahal na mahal mo kami ngayon na.
Mahal na mahal ka namin. Tatay Digong, we love you.
Hindi ka namin ipagpapalit, tatay!
We love you.
Sana po, maibalik ka ng Pinas.
Lahat ng Muslim.
Hinihintay ka ng mga anak mo!
Karapatan mo makabalik.
Mga anak mo, hinihintay ka, tatay!
Tuloy na ang galingan mo.
Mahal ka namin! Back to Philippines! Please! Nagmamakaawa po kami! Sana ay maibalik si tatay ng buong Pilipinas naghihintay po.
Ibalik mo na si Naghihintay kami lahat.
Sana po, maunawaan ninyo ang nararamdaman ang buong taong Pilipinas kung gaano namin kamahal si Tatay Digong.
Bawat isang Pilipino. Kamahal si Digong. We love you.
Wala na kaming ibang presidente. Si Tatay lang.
Ang nag-iisa sa puso namin.
Nag-iisa sa puso namin na walang kapantay sa buong Pilipinas.
Walang makakapantay sa kanyang pagmamahal sa Pilipino, lalo na sa mga Muslim.
Siya lang po ang hero namin. Siya po ang nagtatanggol sa lahat.
Lahat. Wala nang iba
Lahat ng korupsyon, lahat ng drug addict, lahat ng pusher, lahat ng mga nagtutulak ng droga na-stop dahil sa kanya.
na-stop dahil sa kanya. Bakit pa siya nakalis dito?
Naging peaceful ang Pilipinas nang dahil sa Tatay Digong.
Dahil sa kanya. Ibalik si Digong sa Pilipinas.
May curfew na po. Noon siya'y nakaupo. Alas 10 ng gabi, wala nang makikitang lalabas ng bahay dahil huhuliin.
Disiplina ang lahat.
Pag lumabas, ibig sabihin, may gagawin ng masama sa labas. Kaya gaanong ka-peaceful ang ng buong Pilipinas noon siya ay administrasyon ng Pilipinas.
Pilipinas, dahil sa kanya. Nag-iisa lang si Digong.
Sobrang mahal namin po siya. Noong panahon ng pandemya, wala pong taong nagutom dahil sa kanya.
Mahal na mahal ka namin. Nakatulong sa atin dahil sa
Dahil sa kanya namigay ng mga ayuda ng ilang beses po. Dahil po sa Tatay Digong, mapayapa ang Pilipinas. Wala nang nagutom. Dahil sa kanya po. Mapagmahal, maunawain, inuunaan niya ang buong bansa, buong Pilipinas, ang lahat ng sambayanan Pilipino. Maliban sa kanya, bahala na kung hindi na siya makakain, basta mapakain ang lahat ng tauhan niya.
Wala nang iba. Nag-iisa lang si Digong na presidente. We love you. Maraming salamat, Digong, sa lahat ng ginawa mo sa mga Muslim.
Mahal ka namin, Tatay. Sobra ang ginawa na sa'yo ng mga pulisya.
Kaya ngayon, nandirito kami para sa'yo din.
Nadagdagan ng mga sahod nila nang dahil sa'yo.
Nagpa-fasting kami, pero okay lang sa amin basta makabalik ka dito sa Pilipinas.
Ang mga passport po, naging 10 taon ang expire. Maging 10 taon ang mga lisensya nang dahil sa kanya po.
Maraming salamat, Digong.
Ano ba ang mga hinahanap natin sa BBM na walang nagawa sa buong mundo, buong bansa natin? Kung hindi, puro kidnapping, corruption, natatakot ang mga tao sa labas paggabi dahil sa nakikita namin na mga video nangawawala ng mga tao.
Nag-iisa lang si Digong, wala nang iba.
Bata man o matanda, binata po, dalaga o bata, talagang nakakatakot po dahil hinuhuli, kinikidnap para ibenta ang laman loob po.
Nanay, may tanong lang po ako. Napanood niyo po ba kagabi si PRRD sa ICC, sa hearing?
Opo.
Ano po ang inyong naramdaman nang marinig niyo po ang kanyang boses?
Nakakaawa po dahil matanda po siya. 15 years old po siya, kaya dapat po ibalik ng Pinas. Wala na po siyang kasalanan. Kaya dapat ibalik na siya.
Ibalik na siya sa Pilipinas.
Sana po maunawaan ninyo kung gaano namin kamahal ang tatay.
Parang awa niyo na.
Tatay namin, ibalik niyo na lang.
Anong mensahe niyo po sa ICC?
Sana po, alam naman po ninyo na hindi makatarungan ang pagkahuli ninyo kay Duterte.
Sana maintindihan niyo naman ang Pilipinas. Yan ang nag-iisang presidente namin.
Sana po, balik nyo na sa bansa.
Sana po ibalik niyo na kay wala siyang kasalanan.
Wala na kayong ebidensya na matibay. Kaya wala na kayong dapat ipakulong sa kanya.
Ibalik niyo na siya sa Pilipinas.
Ibalik nyo na lang sa Pinas po.
Wala siyang kasalanan. Dapat maibalik.
Anong mensahe niyo po kay BBM kung nanonood siya ngayon?
BBM, alam namin po, nakagagawaan mo to.
Maawa ka sa Pilipinas. Ibalik mo yung totoong tao.
Huwag mo na lang itago. Alam ng buong bansa na ikaw may kagagawaan sa pagkahuli ni Tatay Digong. Ikaw may kapakanan ng lahat. Kaya sana po matauhan ka. Pilipino tayo. Taga-Pilipino si Tatay Digong. Kaya sana po, Ibalik na siya sa Pinas. Tigil mo na yung mga ginagawa mo na hindi karapat-dapat. Lagi, mas lalo ka isusuko ng bayan. Lalo ka isusuko ng lahat ng tao ng buong Pilipinas dahil sa pinapakitaan ninyong karahasan sa mga ginagawa ninyo po. Yan po ang masasabi ko sa'yo. BBM! Kung hindi mo kaya i-display na ang Pilipinas, bumaba ka na! Bumaba ka na po! Dahil hindi namin gusto ang pamamalakad mo!
Duterte.
Bumaba ka na! Bongbong! Bumaba ka na! Bumaba ka na! Bumaba ka na! Bongbong! Duterte kami! Duterte! Duterte! Duterte po kami! Mahal namin si Tatay! Kaya bumaba ka, bangag!
Iyon.
Bumaba ka, bangag! Bumaba ka, bangag!
Ayun.
Alam na ang mga ginagawa niyo ngayon.
Maraming salamat. Duterte! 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 Duterte!
Duterte! Ibalik si Duterte! Ibalik si Tatay! Ibalik! Ibalik! Ibalik ang tatay namin! Ibalik po!
Okay.
Thank you po sa lahat na sana maintindihan niyo ang nararamdaman ng buong taong bansa namin.
Thank you.
Salamat po.
Thank you. Thank you.